Patas na pagdinig sa mga kinakaharap na alegasyon ni religious leader Apollo Quiboloy, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Senator Risa Hontiveros may hamon naman kay Quiboloy. Si Daniel Manalastas sa detalye. Rise and Shine, Daniel.
May hirit si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kay Pastor Apollo Quiboloy. Kasabay nito ang pagtitiyak ng presidente sa proseso sa pagdinig ng mga kinahaharap na alegasyon ng religious leader.
It seems to me a little bit tail wagging the dog, ang tawag, na siyang magbibigay ng kondisyon sa gobyerno doon sa kaso niya, akusado siya sa warrant of arrest. So, I mean, we will exercise all the compassion to Pastor Quiboloy. We've known him for a very long time, and ang maipapangako ko, all the proceedings will be fair. Now, as to the involvement of the United States, malayo pa yan eh. That's going to take years yet. So I don't think that's something he needs to worry about, quite frankly.
Habang kung si Vice President Sara Duterte naman ang tatanungin,
Maganda yung development na meron ng kaso na nasa tamang forum, nasa tamang venue, nasa loob ng mga korte. Ngayon, kung ano man yung desisyon ni Pastor Quiboloy na gagawin niya ay personal na niya na desisyon yon. And I'm sure pinag-isipan niya yan.
Si Senator Risa Hontiveros naman may maanghang na tirada at hamon kay Quiboloy, kasunod ang pahayag ng religious leader sa pamamagitan ng isang audio recording kung saan inilahad niya ang kondisyon niya.
Pastor Quiboloy, lumabas ka na sa lungga mo. Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. Magpa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Kung totoong matapang ka, ulitin mo lahat ng mga sinabi mo tungkol sa Senado. Dito sa Senado. Patunayan mo, ganyang pa rin kabastos ang mga salita mo pagkaharap mo na kaming mga senador. Hindi ka namin uurungan.
Sa audio recording ni Quiboloy nitong weekend, naglatag ito ng kondisyon para siya lumitaw. Agad naman binara ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla si Quiboloy. Sinabi nitong hindi siya maaaring magtakda ng kondisyon. Ang mabuti, sumuko na lang daw siya base sa sinasaad ng batas. Nagbigay naman ng legal opinion si Senator Francis Tolentino kung ano na ang kahihinatnan ni Quiboloy.
Ang sa akin dito, siguro igalang yung karapatan ni Pastor kung pwede siya mag-file ng, bailable kasi ito eh, sa magpiyansa, mag-file ng bail at gamitin niya, exercise niya yung karapatan niya. As a law-abiding citizen, sundin po yung batas. Pero I would not comment on the conditions.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.